Itinalaga ang buwan ng Agosto bilang Family Planning Month sa pamamagitan ng Presidential Proclamation No. 429 Series of 1994. At ngayong taon, ang pagdiriwang ay may temang Panalo ang Pamilyang Planado. Tara, usap tayo sa Family Planning, na naglalayong paigtingin ang pagbibigay kaalaman sa publiko hinggil sa kahalagahan ng wastong pagpaplano ng pamilya. Sa ilalim ng Family Planning Program ng gobyerno, tinutulungan ang mga magpartner o mag-asawa na magkaroon ng hustong bilang ng anak at wastong agwat ng pagbubuntis sa pamamagitan nito ng paggamit ng ligtas, mabisa at dekalidad na modern family planning methods.
Isa rin sa mga layunin ng programa ay mapigilan yung mga tinatawag nating unplanned pregnancies o yung hindi planadong pagbubuntis o yung mga high-risk pregnancies o yung mapanganib na pagbubuntis na maaaring maging dahilan ng pagkamatay ng ina at sanggol.
Ayon sa Department of Health o DOH Region 3, kasama sa mga high-risk pregnancy ang mga kababaihan na nasa edad 18 gulang pababa, gayon din ang mga nasa 35 years old pataas. Kabilang din dito ang mga kababaihan na may malalang sakit o karamdaman, mayroong mababa sa 3 taon ang agwat ng pagbubuntis, gayon din ang mga nabuntis na ng maraming beses. Kaugnay nito, hinihikayat ng ahensya ang publiko na magkaroon ng wastong plano sa pagbuo ng pamilya at tangkilikin ang mga pamamaraan para sa family planning dahil sa mga benepisyong maidudulot nito. Para sa ina, pagbalik ng lakas at pagbuti ng kalusugan, sapat na panahon para sa pamilya at maayos na pag-aalaga at pagpapalaki ng mga anak. Para naman sa ama, ginhawa sa kabuhayan, gayon din ang sapat na panahon para sa pamilya, pagkakataong makapag-ipon at mas magaan na responsibilidad. At para sa anak, mas mabuting pag-aalaga, pagkakataon sa sapat na edukasyon at iba pang pangangailangan.
Kapag planado ang pamilya ay panalo, no? Sabi nga natin, ginhawa sa kabuhayan bukod sa pagiging health intervention, no, ng family planning, no? Ito din ay naglalayon na mapaunlad din yung antas, no, o yung kalidad ng buhay ng bawat pamilyang Pilipino. At ganoon nga, magkakaroon din ng sapat na panahon para sa isa't isa at matutugunan sa pangangailangan, no, yung pangangailangan ng kanilang pamilya, ng kanilang anak, ano po, no, especially pagdating sa edukasyon, sa kalusugan at iba pang pangunahing pangangailangan.
Kabilang sa mga modernong pamamaraan ng pagpaplano ng pamilya ay ang paggamit ng implant, IUD, injectable pills, ligation at ibang fertility awareness method para sa mga kababaihan, habang maaari namang gumamit ng condom at sumailalim sa vasectomy ang mga kalalakihan. Samantala, ayon sa datos ng DOH Region 3 ngayong 2024, nasa 3,318,815 ang women of reproductive age o nasa 15 to 49 years old. Sa bilang na ito, 56% o mahigit 1.8 million ang walang demand para sa family planning o mga kababaihan na hindi pa sexually active o mga babaeng hindi posibleng magbuntis. Habang nasa 44% O mahigit 1.4 milyon naman ang mga may pangangailangan pagdating sa family planning.
So base sa datos mula sa ating regional FHSIS, no, 69% na, no, 69% mula doon sa may demand for family planning, no, 69% na dito ay ang kasalukuyan ng gumagamit ng modern family planning methods. Ano po? No, ang ating target or benchmark po, no, for this indicator, the demand satisfied with modern family planning methods for this year ay 61.9%. At makikita po natin ang ating rehiyon, ito ay nakamit at nalagpasan pa nga po, no. Ganon din, ano, ang karamihan sa ating mga probinsya. Ano po, no, dito sa gitnang Luzon.
Ngayong taon din, naitala ng kagawaran ang pinakamataas na bilang ng mga gumagamit ng Modern Family Planning Method na nasa mahigit 1 million.
So kung titignan naman din natin ang total current users, no, o gumagamit, no, ng modern FP methods sa iba't ibang probinsya, no, o HUC ng rehiyon, makikita natin halos lahat ay tumaas. Ano po, no, patuloy ang kanilang pagtaas. Ano po? Though may pagbaba man doon sa ibang probinsya, no, sila ay nanatili pa ding na na-achieve o na-attain yung 61.9% natin na demand satisfied with modern family planning. So nais lamang natin na itong mga current users natin ay maalagaan, ma-maintain natin at mahanap pa, no, kung sino-sino pa yung may mga unmet need for modern family planning para sila ay ma-refer for appropriate services po.
Paalala ng kagawaran, mahalagang pag-usapan ang family planning. Libre raw ang pagkonsulta at mga serbisyo para rito.
Para sa ating mga implementers, sa ating mga stakeholders, no, na pwede po nilang mabisita, no, para sa karagdagang impormasyon po nila pagdating sa women of reproductive age, sa mga katuwang din po ng mga WIRA natin, yung mga men and male partners, ganun din, no, para sa ating mga adolescents at sa kanilang mga magulang. So, lagi po nating tandaan, no, na panalo ang pamilyang planado. Tara, usap tayo sa family planning.
Liana Canilao, CLTV 36 News.